Hello mga mi, kumusta? Ngayon nga lang kami makakapamili dahil hindi nga kami nakapamili nung Pasko. At ngayon, ang ipapamili namin ay diretso na sa Media Noche. Kami nga lang ni Bunso dahil busy ang aming kambal sa kanilang project sa school. Uunahin nga namin ang mga importante at mga wala sa bahay. Inuna ko na nga itong aming gripo at baka makalimutan pa at ito ang importante. Dahil nasira na nga rin ang gripo sa lababo. At as usual, nandito na naman ako sa mga planggana section. Magtitinda na nga ako siguro ng mga ganito. Hindi kasi kailangan ko na naman ito para sa pagbanlaw ng mga damit. Dahil nga minsan mahina at walang tubig sa amin, kaya kailangan ko talaga ng mga istaka ng tubig. At nagdagdag na naman ako ng plangganita na white. Nabasag kasi yung isa kong plangganita na ginagawang banlawan din ng mga pinggan. Kaya yan, bili na naman. Bumili nga rin ako ng pang-emergency light na kapag mag-brown out ay may ilaw pa rin kami. Actually, meron na rin sa bahay apat. Magdadagdag na lang ako. Napansin ko nga ay marami na rin namimili dahil malapit na rin ang Media Noche. After nga ay pumunta na kami sa grocery at iniwan muna namin sa package counter ang mga dala namin. At mamimili na nga rin kami para sa tindahan at para sa Media Noche. At tara, samahan niyo muna kami mag-grocery!
At eto na lahat ang napamili namin. At meron pa nga silang palitsyon na parapol. At meron pa nga din silang pakar na parapol, sana pala rin. At pagkatapos nga ay umuwi na nga rin kami. And yun lang, see you in the next vlog. Thank you!